Sa pagdami ng mga alaga mong kambing ay pagdami din ng mga inahin. May mga tumatanda at mayroon ka ding mapag-iisipan na i-cull. Pero ano nga ba ang mga panuntunan para naman tama ang magiging desisyon mo? Ito ang ating tatalakayin sa vlog na ito. Maliban dito ka-sideline ay i-check nyo rin ang nauna naming pagtalakay sa culling. Makikita ninyo ang link ng video sa description box. Sa vlog na nasabi namin ay quantitative ang naging focus namin. Ngayon naman mga ka-sideline, ang pagbabasehan ay ang husay ng pagpapalaki ng kambing sa mga bisero o qualitative.
Halika na, tayo na't magbayanihan.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph.
Halika na, tayo na at sumayline.
Gusto nyo bang makamura? We got you! Finally, nandito na ang MANGK.PH. Sa MANGK.PH, mas pinababa pa ang presyo at ang kalidad ay tunay at garantisado. Cheaper na, better pa! MANGK.PH, ang agrivet store na pangmasa. MANGK.PH ang inyong kasangga.
Ang pagtanda ng inahin.
Ang productivity ng mga inahin ay inaabot ng maraming taon. Kung ang inahin ninyo ay mga 5 taon pa lang, huwag pag-iisipan na matanda na ito. Hanggat maganda ang naiwawalay ng inahin ninyo, ay supisyenteng pruweba o katunayan na hindi pa dapat ito i-cull. Kapag ang mga bisero ng balak mong i-cull na inahin ay malalaki at malulusog, huwag na huwag mong i-cull.
Iisa palagi ang anak.
Ka-sideline, huwag din gagawing basehan na dahil sa iisa lagi ang anak ay i-cull mo na ang inyong inahin.
Nope.
Base sa naging experience namin, ang isang inahin na nanganganak ng isa ay hindi palaging magiging isa ang anak nito. Kapag tama ang pakain at kondisyon ng katawan ay nanganganak din naman ng 2 at maging 3. Katulad ng nasabi namin kanina, ang basihan pa rin ay yung mga bisero. Kung iisa lang ang anak pero napakaganda naman hanggang sa maiwalay, ay sapat na para manatili ang isang inahin sa herd.
Oh yeah!
Walang gatas ang inahin.
Ang unang titignan kapag nakita mong walang gatas ang inahin ay hindi ang inahin. Bagkus ka-sideline ay tignan mo ang naging pamamaraan ng pag-aalaga mo. Suriin natin ang ating pagpapakain. Heto ang aming payo mga ka-sideline at base ulit sa aming experience. Para madaming gatas ang inahin, dapat 1 month bago manganak ang inyong inahin ay sagana ito sa pagkain.
That's right!
Ang ibig sabihin ka-sideline, sagana sa damo, sa legume katulad ng katuray at iba pa.
All right!
Ang ibig sabihin sa sagana ay 2 hanggang 3 beses na kumakain ang mga inahin mong malapit ng manganak. Makakatulong na nakalaya sila sa panahong nasabi o kaya naman ay dinadalhan natin ng pagkain ng 2 o 3 beses. Sa oras na manganak ang inyong inahin, ganoon pa din dapat ang ating pakain. 2 hanggang 3 beses na pagkain. Palagi dapat busog ang ating mga inahin at kaakibat noon ay kumakain nga dapat ng katuray. Hanapin na lang ang link ng katuray sa description box.
Mahina ang inahin at payat.
Kapag mahina ang inahin, tanungin ang sarili kung supisyente ba ang bigay ng mga vitamins and minerals. Ka-sideline, hindi lahat ng bitamina at mineral ay nakukuha sa damo, lalo na kung ang damo sa paligid ay kulang na kulang at tuyo na.
That's right!
Mahirap mag-alaga ng mga kambing kung hindi ka magde-deworm at magbibigay ng mga vitamins and minerals. Dapat kumpleto ka. ADE, B-complex, iron at calcium. Namamayat ang mga kambing kung madami itong mga bulate o parasitiko. Sideline, periodic dapat ang ating deworming sa ika-30, 45 o 60 na araw. Depende sa kondisyon ng inyong mga inahin kung dapat itong dalasan.
Tomboy at di nabubuntis.
Base sa naging experience namin, wala pa kaming nakitang inahin o dumalaga na hindi nagbuntis. Mayroon na kaming inabot ng mahigit sa isang taon bago nagbuntis. Pero sa palagay namin ka-sideline, nagkulang kami sa pagkain. Ito ay nangyari noong nagsisimula pa lang kami.
Nais naming ipahiwatig mga ka-sideline na tignan muna ang pakain bago maghusga. Gawing sagana muna ang pagkain, ibigay muna lahat ng vitamins and minerals bago magdesisyon na tomboy nga ang inyong inahin. Kung paniwala nyong may tomboy nga na kambing. Hayaan nyo mga ka-sideline at tatalakayin din natin iyan sa susunod na episode. Para sa amin mga ka-sideline, hanggat nagbubuntis ang inahin, okay na okay pa rin ito.
Napakahirap maibawi, suriin ang ngipin.
Sa pagkakataong hindi ninyo maibawi ang inyong inahin sa pamamayat dahil sa pagpapadede at pag-aaruga ng mga bisero, sa pagkakataong kahit na ibigay nyo ang magandang pakain at lahat ng bitamina at mineral, at maliban doon ay maiging deworming program, suriin ang mga ngipin. Baka kasi ka-sideline ang dahilan kung bakit di na makabawi ang inahin ay madami ng ngipin ang nalagas at mas mabagal na itong makakain at ngumuya ng madami.
Oh no!
Habang nababawas ang ngipin, mas matagal na para mapuno ang rumen ng kambing.
Performance-based.
Kung kailangan nyong magbawas talaga ng inahin dahil sa marami ang mga ito, huwag lang titingnan ang kabuang hitsura ng inyong alaga. Bagkus ka-sideline, tignan ng mga bisero. Ang inahing nagbibigay ng mahihina at mababagal na lumaking mga bisero ang siyang tanggalin.
That's right!
Kung kaya pang bigyan ng pagkakataon ay ibigay ninyo ka-sideline dahil malamang may pagkukulang lang sa ating pag-aalaga. Ibigay lahat ang kailangan ng inahin. Kapag hindi pa rin nagbigay ng mga bisero na malusog at malaki ng naiwalay, sige ka-sideline, i-cull mo na nga. Shout out po sa ating mga ka-sideline sa kanilang patuloy na pagsuporta sa ating Shopee at Lazada na Mang K Agriventures. Shout out po kina Dante Villanueva, Aidalay Tuyogon, Karina Melgazo, George, Rio Nicolas, Kimberly Mones, Julieta Orapa, Raymart Sario at Jonathan Villanueva. At syempre, special shoutout din po kay Mr. Nelpis sa kanyang pagsuporta din sa ating store na mangkay.ph. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada.
Kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K Agriventures at pwede na kayong mag-order.
Tayo na't magbayanihan. Halika na't tayo na at sumayline.
I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Sa sideline.
Ka-sideline, abangan ninyo ulit ang ating pag-uusapan sa susunod na vlog. Mag-subscribe na dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Ako pong inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang Kay para sa SAYDLINE.PH. Happy goatfarming mga ka-sideline!